Ito ang bagong atraksyon sa Baguio City, ang kinagigiliwang Stone Kingdom sa Longlong Road sa Barangay Pinsao proper. Pagpasok pa lang, tanaw ang kabuuan ng tila palasyong kabundukan.
Alam mo, kahit ako masakit ang tuhod, pinilit kong umakyat. Oh. Gusto ko eh, interesado ako. Oo. Kung, kung kaya ko nga lang abutin yun, oh, aakyat ako eh.
Habang paakyat sa Stone Kingdom, mapapansin ang mga inukit na kung tawagin ay bulol. Unahan naman ng mga turista sa pagsusuot ng mga tradisyonal na kasuotan ng mga igorot. Bagamat matarik ang daanan bago marating ang pinakatuktok na bahagi ng apat na palapag ng kaharian, tila hindi ramdam dahil sa malamig na klima at live flute performance. Si Pio ang gumawa at may-ari ng Stone Kingdom.
Kasi nung bata ako, mahilig akong gumawa ng mga bato-bato na parang palace, parang gano'n. O mga kasti-kastilyo. Eh sabi ng lolo ko sa akin, si Amo Apong Lawlawan, balang araw gagawa ka ng tunay na ganyan, sabi niya.
Tumatak ito sa kanyang isipan at nang magkapandemya, tinupad niya ang pangarap.
Meron tayong mga tao na mga limampung tao na pinagsimulan ko na ginawa ito. It took us two years to build this Igorot Stone Kingdom. So, marami tayong pinagdaanan dyan kasi mga landslide, mga typhoons, marami kaming uh, naranasang problema. But eventually, natapos din natin pero hindi pa rin one hundred percent. So, we're still eighty percent of the uh, development uh, plan.
Ang Stone Kingdom ayon kay Velasco ay isa ring paraan para ipakilala ang mga igorot.
Uh, merong discrimination na laban sa amin ng mga Igorot uh, from the uh, former mga inhabitants ng syudad. Kung Igorot ka, parang may uh, mayroon silang prejudice sa amin. So, meron yung before the uh, pandemic, meron yung Igorot uh, ano, issue regarding us sa Department of Education. Ang sabi sa amin, mga kami raw mga mangmang, mga taong bundok, mga bahay namin maliliit, gano'n, parang, uh, parang kami ba'y uh, Lesser of a, a Filipino, para kami <laughs> hindi Pinoy.
Ito raw ang kanyang pambato sa sumikat noong Igorot Challenge. Ang matayog at matibay na kahariang gawa sa bato ay sumisimbolo raw sa tapang at lakas ng mga kaigorotan. Formal na nagbukas ang Stone Kingdom noong nakaraang taon. Nagbukas ito ng maraming oportunidad, hindi lamang para kay Pio, kundi pati na rin sa mga kababayang kinakailangan ng pagkakakitaan dulot ng pandemya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.